Ito na po ang ating sinigang na lamarang. Kain po tayo. Bobby, where's your teeth? <laughs> Si Bobby at si Daddy nag-walk. Kamusta mga kabeshi? Welcome back sa aking YouTube channel. At ngayon po ay nandito na kami sa bahay. Thank you Lord. Kagabi po kami dumating. For today's vlog mga kabeshi, ako po ay magluluto ng sinigang na lamarang. At si Daddy po mga kabeshi ay may inaayos dito sa aming toilet.
Sumabog, mami. You know. Mahirap talaga pagka mga substandard ang
Ay. <laughs> Na-relate naman ni Daddy agad sa current issue ngayon.
mga substandard, mami.
Nandun lang kami sa garden at itong dalawa yung magpe-play.
Ayop.
<laughs> Dito po kami ngayon sa garden.
Ba, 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 ba,
Uh-uh. Okay, slide na ay. Go. <laughs> Good job.
Oh no!
Laki na agad ni Bobby. Mm, abot na niya agad yun ah. Si Bobby po ay nakatulog. Matagal ang kanyang tulog. Pero si Ayi hindi natulog. Kahit anong patulog, hindi nakatulog. Siguro dahil kahapon si Ayi bumiyahe tulog. Nito anong gustong ulam ni Bobby?
The rice in the beans. With the
Careful ha? Careful, Bobby. You want to walk in the park, Ayi?
Yes.
Okay.
Then it's up the slide.
Okay, after after Daddy fix the toilet, then we'll walk in the park. Doon sa court, basketball court. Oh, don't ano yan.
Miss Daddy.
Uh-uh.
Miss Daddy.
Ayan mga kabeshi, madami po akong nilabhan kanina. Damit pa lang po yan ng dalawang bata. Actually, hindi pa ako tapos.
Wow.
At meron pang mga damit namin na bukas ko naman lalaban.
You boy.
Okay. Hinog na ito. Yes.
My my shirt.
What?
My shirt.
Your shorts?
Yes. Boy.
Kunin ko na daw itong gwapa. Ito na ni Andres kainin.
Mommy, wake up.
Hugasan ko. Pinatay mo na ni Daddy yung gripo. Ano kaya? Sisirit pa.
May nakabukas, mami.
Ayan at okay na. Wala na yung ano, sirit.
Yes.
Hugasan na, mami. Eat na. Kami po ngayon ay naglalakad-lakad ulit. Mabuti naman at tumigil yung ulan. Kanina lang umulan. After a while ay wala na ulit. Bobby! Ay! Andres is happy. There's a big ball na. Bobby! Andito kami sa court. <laughs> Kuya nag-e-enjoy dun ah. I sit there. Kanina may nag-hi kay Andres. Sabi, bakit daw hindi nag-hi si Andres? Sabi ni Andres, I am shy. <laughs> Oops, Bobby, ha? Baka mapaano ka dito ah. Si Bobby at si Daddy nag-walk. Malapit na mag-walk si Bobby. Bobby po hindi mahilig magsapatos.
Malayo pa ito, mami.
Malayo pa.
Hindi mo lang niya mabalance yung katawan niya. What is that?
Naglakad-lakad kami mga kabeshi at nandito na po kami sa bahay ngayon at ako'y magluluto na ng sinigang. Ito na po yung ating lamarang. Ito po yung ulong parte ng isda. At saka may konting laman. Nahiwa ko na rin po itong mga gulay. Meron akong bawang, sibuyas, luya, kamatis, okra, labanos, kangkong, mga kabeshi at sinigang mix. Yan, nakapaglagay na ako ng tubig, mga kabeshi, saka asin at paminta. Ilalagay ko na muna itong ating sibuyas. At isasama ko na rin yung ating bawang at luya. Papakuluin ko, papakuluan ko lang ito. At saka ko ilalagay yung ibang gulay at isda. At ilalagay ko na rin po itong ating kamatis.
What is that?
Ayan mga kabeshi, akin na pong ilalagay itong ating lamarang. Ito po yung ating isda. Binili natin kay R J po ito. Mabuti nga po at nung kami paalis na, ay nagchat po si Asang na si R J nga mga kabeshi ay kadarating. So kami po'y paalis at si R J ay kadarating. So napasakto ang aming pagbili ng isda.
Kaya lang po ang kanyang huli ay lamarang at saka tulingan. Wala po masyadong ano, yung ibang klase. Yung salmon po pala ay salmon ang aking hinahanap. Kaya lang ay ano pala yun, seasonal. So akin na nilagay mga kabeshi ang okra at ang labanos. Yan. Sabay-sabay na po itong maluluto. Maaga po ako nagluto ngayon at si Andres ay aking pakakainin dahil hindi natulog. Siguro ina-excite dito sa bahay. Hindi na nakatulog. Akin na pakakainin yung dalawa. Kuluan na mga kabeshi. Ilalagay ko na nga po itong aking kangkong. Yan. At itong ating mix, sinigang mix. Ito na lang ang aking natira sa sinigang mix. Wala yung miso. Favorite pa naman namin na yan sa isda. Yan. And in a while mga kabeshi, tayo po ay kakain na. Kalong-kalong ko si Bobby. At si Bobby po ay makimami. Yes. Want to eat na this one? Fish. Wow, at kuluan na mga kabeshi. Ito na po ang ating sinigang na lamarang. Kain po tayo. Hallelujah, Jesus, O God. Lord, we praise and we honor you. Thank you, O God, for this blessing. Salamat sa mga pagkain na sa aming hapag. Pagpalain mo nga po ito at may kalakasan na aming katawan. In Jesus' name, Amen!
Amen!
Woohoo!
Well, Mommy, give me the dinosaur <laughs> egg.
Whoa, so many eggs.
This one is the fish egg. Wow, may bagong pinggan si Bobby namin.
That's right. This is Bobby's pinggan.
This one is the egg, huh?
This is uh, sabawan. Mm, ay, ah. This is Bobby's. Then Mommy will put the gulay for Bobby. Then Mommy will put the...
Okay. You try the egg first. It's good.
Yeah.
This one?
The egg.
Yes.
No, the egg is good.
Egg is good. This is Bobby's.
Kain po tayo. Oh, sarap naman ng luto ni Mami.
Tapos ito, fish.
Okay, this one hot. Ay, ha? Careful.
Yes.
Careful, my boy.
This is yours. Okay.
Are you okay? Okay, slowly.
Sa kanya yan.
This one I eat? Okay.
Yes.
Mm. But it's still hot, huh?
Yan. Be careful, ha?
Uh, be careful.
It's hot.
It's okay. Oh, eat this one first. Put, put some here first.
This one no.
<laughs>
Mm.
You try the egg, please.
Ito yung isda.
It's good.
Egg and rice.
Isdang lamarang. Masarap kapag bagong huli. Fresh na fresh.
And rice.
Mm.
Egg and rice.
Egg and rice.
You try.
Whoa.
Mommy, I eat the egg of the fish.
Yes. It's delicious.
This one is the egg fish. Only I, Daddy don't have. How about Mommy? You have the egg? It's only I.
No, don't have. Only I, yes.
Mm.
Mm.
Bobby have the fish meat.
And big meat.
Yes. You want the fish meat?
Mm, don't play. Don't play with your food.
Don't play with your food, okay? Wow! Salamat nga pala kay Sis Leia. Ito yung regalo niya kay Bobby.
Mm.
Yung kanyang kainan. Thank you, sis.
Complete, complete set.
Mm. May sabawan, kutsara, tinidor.
Ayan po. Aba, may egg din pala si Bobby.
Yes. Okay, Andres, oh, meat.
Ayaw po ni Andres.
Meat ng fish. Masarap, Daddy, ang aking luto.
Mm-mm.
Fresh yung meat. Fresh yung ano, lamarang, no?
Yeah.
Malasa, no?
Yan na may
Rice.
You want rice?
bagong huli ni R J.
Ha? You want the rice?
And rice.
Ah. Wag yan. Yan ay pang dito yan, ah. Para sa rice yan. Okay, si Bobby. Try this one. Okay, Bobby, try. Sarap. Mm. Kain po tayo. Ba't dyan, dyan ka kumakain, Daddy? Namiss mo manood ng balita.
Ayan.
<laughs> Daddy po ay mahilig sa balita tuwing gabi. Ako naman ay tuwing umaga. Tuwing umaga ako lagi nanonood.
I got so many, mommy, so many.
Balita. Yes.
See my mommy.
Maganda kasi sa gabi.
Mm-mm. Kompleto, no?
Hindi yun yung nangyari sa buong araw.
Ah, oo. Kapag umaga, inulit lang yung nangyari kagabi. <laughs>
Mister Rice. No.
Siyempre.
Favorite daddy ni Andres itong kanyang tubigan. Naregalo din sa kanya, kay Bob.
Iyan ay kay Bobby.
Kaya ito na tinuro ni Bobby ah.
Kaya di pa naman ni Bobby nga nagaganan.
The my mommy?
You want more?
Yes.
Okay. Give more daw. Nauubos niya ang tubig dito.
But you need to eat food, ha?
You need to eat more. Sinusubuan ko. Hmm, Bobby ah. Nana. Bo. Dahan-dahan kasi. Ano? Enough na, enough water. <clears throat> Mm.
Mama.
Okay. Tignan mo si Bobby, oh, maubos na.
Feed me, mommy.
Feed you?
Yes.
But you should learn na how to, ano, eat properly. Tinuruan ka na ng daddy, tinuruan ka ng mommy. Kapag minsan po ay naglalambing. <laughs> Marunong na yung naglalambing pa.
Sino?
Si Ai. Yung marunong na siya magkutsara na daddy, naglalambing pa. Yeah.
Whoa, whoa, whoa!
Bobby, where's your teeth? <laughs> Talino naman na yan. Where's your teeth? Show your teeth. <laughs> Galing.
Ah.
That's your teeth. Yes. Bobby also knows where's his teeth. Where's your teeth, Bobby? So far, teeth pa lang. Ah, here.
Galing naman ni Bobby. Alam niya kung nasan yung kanyang teeth.
Oo, dadalawa lang yung kanyang teeth. Mm, feed ka ng kuya. Mm. Okay, kuya turn, kuya. Kuya turn. Mm.
Bobby, where is your teeth? Where? There!
There. Two.
Galing!
Dadalawa lang yan sa ibaba. Malaki na. Hindi pa tumutubo sa taas.
Uh, da, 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 da. Um. Ah. Mommy, mommy. Ah.
<laughs> Hmm. Okay, Ayi's turn. Ayi, your turn. Ah. Wow, maubos na rin si Ayi, Daddy.
Oh, good job pala. Good job ang aming my boy.
I need the money.
Are you eat daddy?
Ah.
Okay, drink water. Wow. Okay, dalawang subo na lang si Bobby namin. One more. Okay, kinamay na. Oh, no. Hindi pa pwede. Okay, put it in. Put it in.
Oh, boy, boy. Oh, okay, okay.
Ay, finish your food. Lika.
<laughs> Asim!
Um,
Asim! More. Asim! Ay, come on. Kain po tayo mga kabeshi. Mm. Ba.
um, I, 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 I need rice.
Need rice? Okay. Then put fish, ha? <laughs> Mm. Mm. Ay, ah. Mm. Kain na rin ako mga kabeshi. Oh, baka kayo mag-ano ha? Oh, be careful, guys. Guys, guys. Natapos na po si Yai. Wow, isang subo na lang ay, oh. Um.
Mm. Last. Good job. You want more? You want more? Okay. I want more. You want more? Oh, you're done? Okay, drink water. Tapos na sila mga kabeshi. Kakain na rin po ako.
B,
Fish? You want more fish?
B,
Wow, nagustuhan ni Andres yung fish. You want rice? Yes? Rice?
What?
You want more rice? Water.
What?
Tikman ko na mga kabeshi. Kain po tayo. Mm.
Uh,
Malinamnam po itong isda. Ito yung lasa ng lamarang na hinahanap ko. Nakapag minsan.
na, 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 na,
Okay, ask Daddy. Kain po tayo. Mm.
I was young and now I am old, yet I have never seen the righteous forsaken, or their children begging bread. Psalms thirty-seven to twenty-five N I V.